Magkano ba talaga ang puhunan para makapagsimula ng ice tube business? Magandang araw mga KaYelo! Welcome sa KaYelo Talks, na kung saan pag-uusapan natin ang negosyo na may mainit na kita. Ako si Syla from Powerhouse Ice Tube Machine at pag-uusapan natin ang isa sa pinakamadalas itanong. Magkano nga ba ang puhunan para makapagsimula ng isang ice tube business? Depende ito sa laki at kapasidad ng machine na gusto mong i-operate. Pero tandaan, hindi lang machine ang puhunan. Para maging fully operational ang business mo, kailangan mo i-consider ang mga ito. Una, water filtration system para siguradong malinis at ligtas ang yelo mo. Pangalawa, ice storage facility para sa proper storage at supply management. Pangatlo, delivery setup. two, three, or four wheel vehicle delivery system. Pang-apat, water and electricity. Depende sa consumption at kapasidad ng machine mo. Panglima, business permits and maintenance funds. Legal and sustainable operation. So ito na nga, magkano nga ba talaga ang puhunan para makapagsimula ng ice tube business? Kung interesado kang malaman ang tamang presyo, mag-message ka sa aming page para maihanda namin ang quotation na gusto mo at swak sa budget mo. Ang tanong ngayon, handa ka na bang magpalamig ng kita? I-comment mo lang ang hashtag KaYeloLevelUp at tutulungan ka namin planuhin ang next step ng inyong ice tube business journey.